Ang mag-asawa sabay na dumating sa airport. Ang lapad ng ngiti sa isa't isa. Non-stop ang kanilang ganap. Biruin mo, galing sila sa Cebu. Halos araw-araw puyat. Tapos diretso sa fun run, Cebu to Manila. After fun run, nagtungo naman sa Iloilo para sa Tanduay event. Nasundan ng mga ilang photoshoot ito sa Manila. Kasunod ang mga rehearsal. Ngayon naman ay tutungo na sila sa Canada. Ganyan kasipag ang dalawa. Hindi na nagpapahinga, sunod-sunod ang guesting. Excited na ang lahat ngayon sa mga magaganap sa abroad. Kilala ng lahat ang KimPau. Mas tumatapang kapag nawawala sa Pinas. Lumalabas ang pagiging clingy, lalo na si Paulo. Ayon nga sa mga komento. Safe flight, KimPau. Abangers kami sa live at ayuda. Marami tayong aabangan, may date yan sila. Sana magstay muna doon para makapagbakasyon. Grabe ang pagkabisi ng dalawa na iyan. Para na sa future nila. Kaya siguro sobrang sipag. Kilig kaming lahat. Ayon pa sa isang komento. Lalabas na naman ang mga bashers niyan. Kabisado ko na sila. Yung mga linyahan. Kesyo wala na bang ibang artista? Puro na lang Kim Chiu na lang. Magagaling ang mga bashers. Siyempre, inggit pikit. Kung tayo sa humble at sikat na sikat, walang issue sa buhay. KimPau forever, support kaming lahat. Anong senyorito?